Jaxson Hayes at Luka Doncic maglalaro na laban sa Suns at Jamal Murray trending ang mga sinabi sa kanyang post-game interview tungkol sa Lakers. Pero bago yan, matapos ang laban kontra Denver Nuggets noong Biyernes kung saan anim na manlalaro ang hindi nakapaglaro, ay unti-until na ngang bumabalik sa full health ang Los Angeles Lakers. Sa kanilang injury report bago ang laban kontra Phoenix Suns bukas, ay na-upgrade na sa probable sina Luka Doncic at Jaxson Hayes, isang magandang senyales para sa koponan. Kasama rin sa listahan si Dalton Knecht na nagkaroon ng matinding pagbagsak matapos ang isang dunk laban sa Nuggets, ngunit inaasahang makakapaglaro siya. Bagamat lumaban ng matindi ang Lakers sa Denver, hindi nila nagawang kunin ang panalo dahil sa kawalan ng maraming key players. Sa kasalukuyan, nasa apat na sunod na talo na ang Purple and Gold. Gayunpaman, malaki ang magiging epekto ng pagbabalik ni Luka, lalo na't siya ang pangunahing scorer ng koponan ngayong season na may average na 27.4 points, 8.4 rebounds at 7.7 assists bawat laro. Ang pagbabalik ni Hayes ay magbibigay rin ng malaking tulong sa depensa at rebounding, lalo na't hindi nagawa ni Alex Len na punan ang kanyang papel ng buo. Bukod kina Luka at Hayes, nasa injury report din sina Dorian Finney-Smith at Gabe Vincent na parehong questionable kung makakapaglaro. Dahil sa maagang oras ng laban at ang kanilang pagkawala noong nakaraang laro, malaki ang posibilidad na hindi pa rin sila maglaro kontra Suns. Samantala, mananatiling out sina LeBron James at Rui Hachimura. Si LeBron ay inaasahang mawawala ng 1 hanggang 2 linggo dahil sa groin strain, habang si Hachimura ay muling susuriin sa mga darating na araw. Umaasa ang Lakers na unti-unting makakabalik ang kanilang mga pangunahing manlalaro sa loob ng limang sunod na home games upang makuha ang kumpiyansa at bumalik sa panalo. Samantala, isa sa naging rason ng pagkatalo ng Lakers kahapon laban sa Denver Nuggets ay ang Dagger 3 na ginawa ni Jamal Murray sa huling mga segundo ng laro. Isa si Murray sa mga player na nagpapahirap sa Lakers kahit noon pa sa mga nakaraang season. Kahapon, nang tanungin siya sa kanyang post-game interview kung ano ang masasabi niya sa pagkapanalo at sa kanyang clutch basket, sinabi niya na iyon daw talaga ang play na binigay sa kanila ni Coach Malone. Dagdag pa niya, sobrang tuwa niya nang maipasok niya ang kanyang clutch shot. Nakabawi na rin daw siya sa pagkatalo nila sa nakaraang laro laban sa Lakers kung saan sila ay tinambakan. Ayon kay Murray, hindi na mauulit ang pagkatalo na nangyari sa nakaraang laro nila sa Lakers at sisiguraduhin nila na kahit fully healthy ang Lakers, matatalo pa rin nila ito. Maraming Lakers fans ang naiinis sa mga binitiwang salita ng Denver Nuggets star. Ayon sa ilang fans, masyado na raw itong mayabang at minamaliit ang roster ng Lakers. Matunog nga ang mga pahayag ni Jamal Murray kahapon at ayon sa kanya, sobrang nahirapan sila pero nahanap nila ang paraan para manalo. Sa kabilang banda, hindi maikakaila ang galing ni Murray sa clutch situations. Kahit na maraming pressure, nagawa pa rin niyang ipasok ang tres na nagdala ng panalo para sa Nuggets.
Murray for three. Yes!